Good evening, everyone. Ako po ay si Mrs. Claveria. Sa gabing ito ay magtuturo ako sa inyo kung paano ang pagturo ng makabasa kaagad ang mga bata sa loob lang ng 10 minutes, 30 minutes, basta hanggang 30 minutes lang. Ano? Ngayon, ang ESClaveria's Technique ay napakadaling matutuhan ng mga bata sapagkat ito ay may mga larawan. Mga larawang ito ay kilalang kilala ng bata. Kaya feeling very bright sila, matalino sapagkat ang itinatanong nila sa kanila ay mga kilala ng kilala nilang larawan. So, ang bilis nilang matuto. Katulad halimbawa nito, mga bata, ano ito? Ay, lapis, lapis. Ang ginagamit ang lapis sa pagsulat, sa papel. Ito, ano ito? Kamay. Gayahin ang kamay. O, ang kamay, ilan ba ang kamay natin? Dalawa. Ha, dalawa ang kamay natin. Ayan, o, nakaganyan. O, ito, ano ito? Baso. Baso na may straw. Dito tayo umiinom. Ha? Umiinom ng tubig, umiinom ng gatas, umiinom ng juice. O, ito ay gatas. Anong kulay ng gatas? Puti. Ito ay pampalusog, pampatalino, para hindi tayo magkasakit. Kailangan uminom ng gatas para lumaki ka agad. O, ito ay sabon. Mabango ang sabon. O, tayo ay gumagamit ng sabon sa paliligo para bumango at maging malinis na malinis. Ito, ano ito? Payong. Tingnan ang payong, may bubong at saka may hawakan. Ha, ginagamit kung maulan at mainit para hindi tayo magkasakit. Ito naman, ano ito? Lapis. Ito, baso. Ito, gatas. Ito, sabon. Ito, payong. Oh. Ngayon, pag kilalang kilala na ng mga bata ang mga larawan, sasabihin na natin ang unang buka ng bibig, ya? Unang pantig. Halimbawa, ano ang unang pantig ng payong? Pa-yong. Ano yan? Pa. Unang buka ng bibig ng lapis, lapis. Ano yan? La. Unang pantig ng kamay, kamay. Ano yan? Ka. Baso, baso. Ano yan? Ba. Ito, gatas, ga. Ito, sabon. Anong unang pantig? Sabon. Ano yan? Sa. Sabihin ang unang pantig lang, unang buka ng bibig. Unang buka ng, sabihin mo, sa. Pa. La.
Ka, ba, ga, sa, and then pa. Okay, nakuha na. Ngayon, ililipat natin itong larawan dito sa mga titik. May similarity, oh, di ba? Oh. Anong larawan ito? Ito ay payong. Ano ito? Payong. Ngayon, unang buka ng bibig ay pa. Ano pa? Ngayon, tingnan, may kasamang aso. Pag may kasamang aso, bubuka ang bibig ko. O, bubuka. Pa. Ah, wag isasara ho. Pa. Yan. Ito. Lipat natin. Ito ng lapis, oh, nakatayo. Ito ang lapis nakatayo. Ah, lapis nakatayo. Unang pantig, la. Bukang bibig, la. Oh, ito na ang kamay, ang dalawang daliri. Yan, dito na, oh, nakabuka ka ng ganyan. Yan ay kamay. Anong unang pantig ng kamay? Ka. Oh, bubuka, ka. May aso, ka. Ito ay baso na may straw. Tingnan mo ang straw ng baso. Oh, may straw at may bilog sa ibaba. Yan ay ba. Oh, unang buka ng bibig, ba. Ito ay gatas. Oh, yan, oh, puti ang kulay. Ito, puti ang kulay, oh. At may lalagyan. Yan ay gatas. Ang unang pantig, unang buka, ga. Oh. O, ito ay pumupulupot. O, sa. Mabango, sabon, sa. O, unang buka ng bibig, sa. Ito ay payong. Pa. Lapis, la. Kamay, ka. Baso, ba. Gatas, ga. Sabon, sa. Payong, pa. Ngayon sasabihin natin ang unang buka lang ng bibig. O, ano yan? Pa. Ano ito? Pa. Ano ito? Sa. Ah, ito ay la. Oh, la. O, tingnan. La. Ano yan? La. Ito ay ka. Ano yan? Ka. Ano ito? Ka.
Ito, ano ito? Sa. Sa. Ito, ano yan? Sa. Ito ay ga. Ano yan? Ga. Ga. Ito ay ba. Ano yan? Ba. Yan ay ba. Ngayon, wala nang larawan. Ha? Okay. Wala nang larawan, pero ang nakapalit na larawan ay ito. Ha? Tingnan ninyo ang itsura. Pag may hawakan, yan ay payong. Ano yan? Payong. Ano ang unang buka ng payong? Pa. Pag may bilog, may straw, yan ay baso. Ba. Ito ay puti ang kulay, iniinom, oh, may lalagyan, yan ay gatas, ga. Ito ay mabangong sabon, oh, sa. Ito, oh, pumupulupot, yan ay sa. Ito ay kamay, oh, ang daliri niya nakabuka, yan ay ka. Ito ay lapis, oh, la, nakatayo, la. Ha? Oh, ito ay may bubong, may hawakan. Yan ay pa. Ulit. Ngayon, dito na tayo sa anong larawan ito? Payong. Anong unang buka? Pa. Ito, ano ito? Baso. Unang buka? Ba. Gatas. Oh, gatas. Anong unang buka? Ga. Sabon. Anong unang buka? Sa. Kamay. Ano ang unang buka ng bibig? Ka. Ito. Lapis. Ano ang unang buka ng bibig? La. Oh. Ngayon, yung unang buka ng bibig, ha? Yung unang buka ng bibig, ha? Ang babiyong kita na. Ano yan? May hawakan, pa. Ano ito? May straw, ba. Ano yan? Oh, puti ang kulay, ga. Ito, mabango. Ano yan? Sa. Ito, ano ito? Oh, nakaganyan. Ka. Ito, sinusulat sa papel. La. Oh, hindi na ako magbibigay ng clue. Kayo na lang. Oh, anong larawan yan? Pa. Anong larawan ito? Ba. Anong larawan ito? Ga. Anong larawan ito? Sa. Anong larawan ito? Ka. Anong larawan yan? La. Anong larawan ito? Pa. Ngayon, magbabasa na tayo ng mga salita.
Anong larawan ito? May nakabuka ang bibig, may hawakan. Ano yan? Payong. Anong larawan ito? Ito ay ginagamit sa pagsulat, lapis. Ano ito? Payong. Ito, lapis. Banggitin ang unang buka ng bibig. Ano yan? Pa. Ito, la. Bilisan. Pala. So, papakita ninyong larawan, yan ay pala. Ito, ano ito? Anong larawan? Kamay. Anong larawan? Mata. Banggitin ang unang buka ng bibig. Ka. Ito, ma. Bilisan. Kama. Ito, anong larawan yan? Green ang kulay. Dahon. Dahon. Ito, anong larawan? Lapis. Sinusulat sa papel, lapis. Ito, walis. Oh, walis. Ngayon, ano ang unang buka ng dahon? Da. Ito, la. Ito, wa. Bilisan. Dalawa. Isa, dalawa. Yan o. Isa, dalawa. Anong larawan ito? Kamay. Ito, lapis. Ito, baso. Ito, sabon. O, banggitin ang unang buka lang ha. Ka, la, ba, sa. Bilisan. Kalabasa. So, yan ay kalabasa. Ngayon, kapag pagkatapos nito, uulit-ulitin ninyo and then pag nakapag-leksyon na kayo, nakapagpaliwanag na, magbigay na ng seat work. Ngayon ay magbasa na tayo ng mga salita. Mga sulat pantig ay pagtatabi-tabihin natin. Ngunit ang pagbasa nito ay mga larawan lamang, hindi yung sulat, yung hindi titik ang binabasa natin, kundi sulat, kundi mga larawan. Banggitin lang ang unang bigkas, unang pantig, unang buka ng bibig ng larawan. Anong larawan ito? Ka. Ito, anong larawan? Ma. Basahin ng mabilis. Kama. Ito ang kama. Napakaganda. Diyan tayo natutulog sa kama. O, ito, ano ito? Anong larawan? May hawakan. Pa. Ito, ano itong larawan? Nakatayo. Ginagamit sa pagsulat. Ano yan? La. Basahin. Pa, la. Ang pala ay ginagamit sa paghukay. Ito ay pala. Anong larawan ito? Ma. Ito, ano ito? Ya. Basahin. Maya. Ang maya ay isang ibon na maliit na kumakain ng palay diyan sa bukirin. Maya. Ito, ano ito? Mabango. Anong larawan? Unang bigkas ng bibig. Sa. Ito, 1, 2, 3. Ano yan? Nga. Basahin. Sanga.
O, ang sanga ay may mga dahon. O, yan. O, sanga ng kahoy. Ano ito? Green ang kulay. Anong larawan yan? Da. Ito. La. Ito. Ginagamit sa paglinis. Ano yan? Wa. Basahin. Da, la, wa. Bilisan. Dalawa. Ito ang dalawa. Bilangin natin. Isa, dalawa. Isa, dalawa. O, anong larawan ito? Ka. Ito, la. Ito, maestro, ba. Ito, sa. Ulitin. Ka, la, ba, sa. Bilisan. Kalabasa. Ang kalabasa ay gulay na nakakagamot sa mata, pampalinaw sa mata. Kaya lagi tayong kakain ng gulay. Right. Ngayon, ang hakbang o steps na ginamit ko sa lesson 1 ay ganun din ang gagamitin yung steps sa lesson 2, lesson 3, at lesson 4. So, hindi kayo mawawala. Kung ano ang hakbang o steps na ginamit ko sa lesson 1, ganun din ang gagawin ninyo sa lesson 2, sa lesson 3, sa lesson 4. Pagkatapos, papabasahin na ninyo ng mga salita. Ngayon, pag marunong na sila magbasa ng salita, pwede na silang magbasa ng aklat. So, napakabilis. Ngayon, magbibigay na kayo ng test sa pisara. I-drawing ninyo. Papadrawing ninyo sila. Halimbawa, itong mga larawan ito, kayang-kaya naman nilang iguhit ito. Halimbawa, nanay, yung payong, yung sabon, kayang-kaya nila iguhit. Basta may gagayahan sila sa pisara. Ngayon, ang guro, kailangan maging magaling din sa pag-drawing sa pisara. Tapos, habang nagsisitwork sila, habang nagdo-drawing sila doon sa kanilang album, tatawagin ng guro isa-isa. Pwedeng alphabetical order, tawagin, tapos i-record. Kapag nabasa niya ito lahat, no, 10 ito, ibig sabihin, ang batang yan ay fast learner. Tumawag ka naman ng isang bata, tapos inabot ng 30 minutes, o, nakabasa siya, siya ay average. Ngunit kapag wala siyang nabasa sa loob ng 30 minutes, ibig sabihin siya ay slow learner. Ngayon, i-grouping na ninyo. Yung mga fast learner, ilagay sa group 1. Yung mga average, ilagay sa group 2. At yung slow, ilagay doon sa group 3. Kinabukasan naman, ganun din na uli ang gagawin. Magbibigay ng seat work, and then papabasahin na naman sila ng mga salita.
Fast, talagang fast yan. Average, talagang average. At ganun din ang slow, slow rin yan. Hanggang sa makarating kayo sa lesson 3, lesson 4. Ngayon, huwag na kayong maghintay sa slow. Tuloy-tuloy ang pagtuturo ninyo. Huwag na kayong maghintay-hintay ng slow. Diretso lang kayo. Pero, mag-uwian, ipaiwan yung magbibigay kayo ng extra time para sa group 3, sa mga slow. At magre-remedial kayo. Paano ang pag-remedial para ang mga bata ay matuto kaagad at parang ipadaan sa laro ang pag-remedial para itong mga batang ito gusto nang makauwi kaagad. Kaya ang gagawin mo, susulat ka ng tatlong salita sa pisara at sasabihin mo, ang makabasa ay pwede nang umuwi. Kaya si bawat isa ay magta-try magbasa, tatandaan ang ginagawa ng nagbabasa. Ngayon, pag umuwi yon, siya naman. So, parang dahil sa kagustuhan nilang makabasa kagad at makauwi kaagad, ay lalo silang natututo. Nagsisikap silang matuto at tinatandaan nila kung paano ang pagbasa. So, ganyan lang ang kabilis makapagpatuto ang ESClaveria's Technique. Kaya, sa loob lang ng isang linggo, pwedeng magbasa na ng aklat ang mga fast learners at average. Samantalang ang slow, patuloy ka pa rin ng ka-remedial hanggang sa makapantay na siya sa average. Kaya, wala kayong magiging non-readers kapag ESClaveria's Technique ang ginamit ninyo. Okay? So, hanggang dito na lamang. Thank you for watching.